Lakad-lakad kami guys, ikot-ikot kami sa Auckland Tower. Ha? Sana?
Ayun pa yung tower, oh.
Saan? Dito tayo. Ayaw tower oh. Cellphone ninyo, picture picture.
Ay, doon ka pala bumili kanina. Malapit yan, ano?
Oo.
Tirahin mo naman kami.
Malapit sa atin yan, eh.
Ha?
Tirahin mo naman kami.
Ah, tara, tara, ito naman.
Dito, doon, oh.
Dito, dito banda. Para makita yung...
Doon, doon.
Live man te.
Sige lang.
Live. Mama, di ba pag uh, okay lang yung ano, screenshot lang natin.
Oh, picture ako kayo.
Yan, yan.
Tara.
Picture sa akin.
Wala, di. Mas gusto.
Mga ganitong oras, wala na yung cellphone ko. Pangit yung...
Oh, ito, ito, sige na.
Murahin.
Lapit, bye.
Lapit, bye.
Ayaw gana, bye.
Bye, bus.
One, two, three.
Bye, bus.
Hmm. Asa.
So, Hindi makita si Bay.
Bye, boss.
Click. Aywa.
Doon tayo, ikot tayo doon.
Tara, ikot tayo. May, baka may nag-ano, may nagpapakit.
Ya, ya pala yung tower ha.
Asas tower ba? Mag-asawa ka sa tower dyan ba?
Gamay man na siya dahil nga tower.
Ha?
Design lang. Di man siya yung mga pantao.
Pag December, maganda dyan.
Ha?
Di man dahil sa building nga, building gid siya nga tao ang mo tira dira.
Akyat?
Oo.
Umakyat? Ang daming taong umakyat yan.
Adi yung mga tira ba? Eh, gamay ba dili siya gid ingon nga.
Akala mo maliit lang yan?
Hmm.
Ang lalaki kaya yan? Oh, maraming tao sa loob, oh.
May elevator yan ba? Sa...
Restaurant yung ibabaw niyan, eh, no?
Hmm, kaya nga.
Yung restaurant niyan.
May Pinoy restaurant
Pero
Yung ilalim yan, restaurant.
na. May, may Pinoy restaurant dyan.
pero dili gid siya yung kadakuan.
Kita mo naman sa, sa dami ng tao.
Wala, wala pa sa mga
Ah, sige, sige.
Ayun. Sige.
Walang problema. Gala-gala.
Sige. Isa, isang kababayan nagpakuha ng litrato. Ayan, yan siya.
Hmm.
Introduce yourself, kabayan.
Bahala ka na one million, ah.
Focus live.
O, one, two, three.
Sergeant, ano?
Dito mo, panda. Para makuha yung ano, tower.
Yan, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Pero okay lang pag medyo malayo.
Ah, sige, sige. One tower. One, two. Okay, tingnan mo. Tingnan mo kung
May, may job. Picture ba? Para marami kang picture.
Dahil sa live na lang ako, di din ako i-screenshot ko na lang para may picture na rin.
Oo.
Di ba? Basta malinaw.
Eh, ano mo lang na mamaya.
Ayan. Bye ba?
Bye, boss.
Commander bye ba?
Commander.
<laughs> Bye ba? Bye ba? Asan sa ano yung yate daw? Kato, kato dito renovation man to ng pier, no?
Oh.
Dito po mga yate. Ab, ano to yung cruise ship ito na yung social ano? Yung mga pre,
Private yate yan. Nasa labas ang cruise. Yan.
ah, pero ito yung mga social talaga, oh.
Private. Private yacht.
Private yacht, oh, biro mo yan, oh. Dati napapanood lang natin sa pelikula. Ngayon tayo na mismo nanonood sa personal.
Lakad tayo ron. Uh,
<laughs> Asas, ngingiga kayo.
O, da, isa pa, bye.
Sabay.
Ano yung dito sa tupad ng tower?
Hindi ako
Aro, aro. Kita mo na ako.
Kaya, pwede mo mapicture na isa dito.
Okay.
Ay, picture mo muna do.
Asa unsa may imong gustong kuha na to? Ah.
Yung buong yan.
Hmm.
oh.
Di ba lang damihan ko ah. Tapos balak na mag-delete kung may pangit.
Oo, yung, yung, oh, yung medyo malayo, okay lang.
Oo, sige, okay lang.
Oh, di kayo eh.
Ay, dali.
Di bale. Delete mo lang siya ano kabayan pagka may may medyo ano, may medyo hindi ganong kuha na clear ba. Okay.
Ah, salamat, maraming salamat ha.
Sige, sige.
Thank you.
Hmm.
Tara, lakad tayo.
No, punta tayo doon.
Tara, tara.
Ayun, oh, picture doon, doon.
Tapos na.
Di na pa ka ba nakabot?
Yan.
Di na.
Biruin mo, kalsada pa lang ito. Pinturado na parang pedestrian na ano. Pero pinaganda, no?
Kita mo?
New Zealand. Dati pinapangarap lang. Ngayon ito na.
Ah, so, sa...
<laughs> Nandito na.
Opo, alright.
New Zealand, dati pinapangarap. Ito, ngayon dito na, oh.
Alright. Ay, salamat na yung pagkabuso sa
Dati, ang New Zealand, pinapangarap lang yan. Di, di talaga ano, makaya, di maabot. Ngayon, abot na abot na, nahahawa ka na. Natitikman na kung ano mayroon sa New Zealand.
Bye, soap.
<laughs> Dati, yung mga yate, sa libro lang nakikita at saka sa television. Ngayon, sa kita-kita na sa mata, personal.
To, ang babae yata yan.
Ano yan dyan sa, ano, sa pier? Yate, ayan na. Ganda nito picture-picture, oh.
Oh, laki ng yate.
Yeah.
Grabe. Ang lalaki ng yate, ano?
Sa sa atin pa ito, hinaharangan ito, bawal na kapasok mga tao. Kung may gusto manood, magbabayad ng ano, ng entrance. Dito libre lahat sa New Zealand. Makikita mo lang, walang takot sila na may mawala o ano man mga ano sa ano, yung mga yate nila. Kung sa atin ito, bawal itong ano. Kung mula pier, baka dito pa lang sa Luton pa lang, harang na di na makapasok yung ano, walang I D. Dito anytime, open open viewing sa public. Yan o.
Doon tayo sa ano, may tabing ano. May tabing ano, tinuro ko kanina.
Ah, doon, marami kong makita.
Dito, wala kang makikita.
Magkano yung ano ng tower mo? Sa pier ng New Zealand ka? Ay, sigari, ato pa to sa doon.
Yan ang tower ng New Zealand, no? Maliit siya tignan, pero malaki daw pala yan doon sa loob. Pag nalapitan. Hi! Oo.
Di battery.
Meter, marami mabilis yung meter nila.
Oh.
Sunod-sunod ang bar, no?
Bar yan? Oh. Headquarters pangalan ng ano, bar.
Kami na, ang tapyan nila, ako kasi, na, piyak na.
Linaw pa ng dagat nila, no? Wala man lang dumi, uh, mga dagat daw isang piraso, no? Oo, tingnan niyo dagat, oh.
Oo.
Malinis ano?
Malinis.
Malinis, mga malinis ang ano nila rin, dagat.
Kahit man lang plastic na isang piraso, wala, oh. Linaw na linaw, malinis.
Kahit mga kabataan, no?
Malinis lang talaga dito sa New Zealand.
Ah, sige na niya. Maapas na sila ng gano'n.
Ha? Liwanag ng camera, oh.
Ha?
Liwanag na ano?
Ano?
Oh, habang dumidilim, no?
<laughs>
Lumiliwanag.
Lumiliwanag. <laughs>
Bakit madilim, oh?
Ano, eh, ano ba, kamera mo? Kamera mo daw, pakita mo daw. Live naman, live pa ito, ha. Gumamit pa ito ng signal.
Dilim yan, oh.
Oh, iba nga.
Maliwanag yung camera niya.
Kaya ito si style ko eh. Dahil ko sa video lahat, tapos i-screenshot ko, piliin ko.
Kamugan, problema mo araw ka
Maganda dito kung gabi. Maupo po ano ka.
Doon tayo, tambay tayo ron, maraming makikita ron.
Kaya doon tayo, doon tayo. Ikutin natin yan, no? Ikutin natin.
Ha?
Ikot tayo doon, no? Papunta doon.
Lakad tayo, tara.
Ikot, ikot. Exercise din.
At sana eh.
Ah! Arabin Padilla. Ah, ah, naka.
Bye, soap!
Ah, bye, sopa.
Parang ano siya, parang maliwa, parang normal lang na kamera, no?
Ah, para okay, okay lang.
Ngilngiga kayo siya. <laughs> Dati, pinapanood lang natin. Ngayon, tayo na dito pinapanood. Tayo na pinapanood. <laughs> Dati tayo nakikipanood. Ngayon sila na nanonood natin. Kasi tayo mang nag-live. Ito magandang ano, yate na to.
Laki ano?
Explore Group dot co N Z.
Oh.
Maritime Museum, Hayat Ananui at Tangaroa, New Zealand.
Dako kayo nga yate.
Hmm. Napatoy ka itong ten floor na ganito nga pupunta doon sa pier sa Manila. Pero picture-picture namin ba? Sampung palapag dako kayong ganito. Yate siya. Hindi siya yung barko talaga. Ah, parang cruise ship mga tawag nila. Pang mayayaman daw.
Laki. Ha?
Oh. Dito mo hagdanan, no, may mga ilaw sa hagdanan, no. Pag step nila, oh. Oh, blow blow ang tubig, oh. Ah, kasi blow pa yung ilaw. May background ng ilaw ba?
Kaya malinaw ba no? Ano mo?
Naglinaw kayo?
Paano kaya niya ipasok yan dyan? Tama liit ng papunta ron, no? Ano kaya niya ipasok ng laki-laki? Eh, tinan mo yung semento ron may ilaw na pula. Halos magkasing dikit na to. No?
Saan? Y- yung pag-park?
Ito, laki oh. Eh, tinan mo yung, yung wall doon na may ilaw na kulay pula oh.
Oo.
Kung gano'n lang kalaki yung pagitan.
Saan?
Yung may pula na yun, may na wall, yung may ilaw, yung kabilang side.
Ah. Hmm.
Tinan mo kung gaano kalaki ang pagitan nitong ano, nitong yate na to, saka doon, kung paano niya na ipasok to.
Ah, di, ano, may guide naman yan yung yung gate, pag gumapang yan sa sa poste, pasok siya. Pag sumayad yan dyan sa poste.
Ah, amat-amat naman lang ano.
Ha?
Hinahinay.
Pag diretso, hilain mo na gamay nga guard nila. Muhila niya. Mudikit nito sa poste, wala problema. Ligong ka na poste nga harang nila yung boundary niya. Pag musayad na siya, gaan ra kayo, murag mo, lihis ra siya ba?
Grabe, no?
Lakad tayo ron.
Ah.
Lakad tayo.
Ah, mana ba eh? Tapos na. Emirates Team New Zealand, no? Emirates. Combination to sa Dubai tsaka ano.
Uwi na kasi ako next week.
Sa, ah, pa, pa, bakasyon na? Renew, ah,
Ah, tatagal ako doon.
full good na talaga.
Bo, ah, ano?
Ilang taon kayo rito?
Nine years na. Ay, hindi na ako masya, regular nagtatrabaho eh.
Ay, sus.
Parang bumabalik-balik lang ako. Eh,
Mayaman na pala. Di ka nag, di ka
Ah, ako,
kaso na
nagresidente.
presidente na pala.
citizen.
Citizen ay.
Kaso naabutan ako ng lockdown kaya hindi ako nakauwi.
Citizen na.
Tagal ko kaya rito.
Eh, kung umuwi ka ngayon, ma next week,
Ah, sa Biyernes.
ah, maka, makabalik ka lang.
Makakabalik kasi citizen, citizen ako eh.
Citizens ka na.
Ah, pero, iko, iko-quarantine ka pa rin.
Ah. Yan, yan ang lamang.
Pero hindi ko, hindi ko pa alam kung kailan ako ba, babalik eh. Baka magtagal ako doon.
Pero ang citizen, pag nagbakasyon doon ng matagal-tagal din, wala namang issue yun sa dito, pagbalik, di ba?
Kailangan bumalik ka eh.
Ah, bumalik.
Mga, kasi mga, ma, ma-question.
Ah, may limit.
Nakadual ako.
May, may ano sila, no?
Nakadual.
Oo.
Dual citizen.
Dapat, dapat mga,
Dual passport.
Dual citizen.
Dual yung visa mo. Ah, yung ano.
Passport.
oh, dalawang passport ko.
Citizenship niya dual.
Oo.
Dual passport.
Silan.
Nag-apply ako ng dual. Pero siguro mga after, pwede naman mga, dapat every year eh. Pero pwede yata every two years din na uh, uwi.
Ba yun, nagbabago na ilaw.
Oo.
Bilat na sila, maraming tao na yun yun.
Ba bago, bago lang kayo? Mga ilang taon na? Oo.
Kami ang bago lang talaga, nung February lang.
Ito lang?
Na, pagpasok namin dito, wala pang isang buwan, nag-lockdown.
Ah, swerte ah.
Kaya tingnan, nakarating na dito. Pag nakarating dito, oh,
Oo, muntik na. Kailan may lockdown? March yun, di ba?
March yun, February kami na, February seven.
Oy, June dapat sana ako uuwi.
Uh, pero lucky pa rin.
Swerte pa rin ba yun?
Kasi June ako dapat.
Oh, lucky, oh. Di man babae.
Swerte pa. Ah, lucky.
Di man babae.
<laughs> Kaya lucky.
Lucky.
Lucky ending.
<laughs>
Wala ko nakakuha yung aeroplano.
Ah, ito naman,
Kaya, ikot tayo.
Ay, tuyo-tuyo kay kasi ano ko na eh.
symbol ito ng parang speedboat.
Ha?
Oo.
Ito siya, parang speedboat din siya na vans.
Bumabalik-balik ako rito.
May text si Ramel, oh.
Ha?
Text si Ramel.
Ano sabi?
Eh.
Sino Jimmy?
Yung long hair kanina, naalala mo yung long hair na kausap na katabi nun ni Danilo?
Ah, oo. Mm.
Ah, taga ron yun.
Jimmy Pascua. Hindi.
Ayan, ayan, oh, yun oh, sapatos, sapatos oh.
May, may pupuntahan daw doon. Sa,
Ah.
tabihan natin doon. Daanan natin doon, si, si plata natin.
Ano nang kwan? Ah, aeroplano, aer, ano? Aeroplano na o
Speedboat yan. Speedboat na walang gato, walang ano.
speedboat?
Oh, oh, yeah.
Oh, ang design na yan, ano pag-aakyat?
Oh, yung ilalim na yan, yan yung parang tutusok sa tubig na hihiwa. Yung ibabaw niya, oh, balancer. Di ba may tiris sa ibabaw?
Oo.
Oh, speedboat yan. Pero malaking gastos niya kahit ganyan lang yan. Parang museum ba na ano, display.
Oo. Grabe oh. Oh, grabe. Grabe. Ah? Hindi, kung yun na diya, ginadagsa, ginadiya kasi gabi ya, kasi hapon. Kung, kung adlaw, kung adlaw bla, live pa rin ka makita mayo nga tawo.
Ah, sa live na niya?
Ang, ang kundi gabi.
May umalis ng yate, oh.
Tap, oh, ta, tapos ang kundi no, no, ay kita mo nang sugaon nag kuno liwat to. Ang kuan bla, tower. Nagano na oh, nagliwat-liwat ang uh, suga. Oo. Oh, great. Uh, karon maliwat naman na.
Yung sa Dubai talaga ba eh. Yung dulo niyan, ha? Daan doon sa dulo, tok-tok talaga.
Oo.
one sixty-three floor.
Ilang?
one sixty-three floor.
Grabe.
Mula ano, mula Dubai, Sharjah, tanaw mo yung ano, yung Al Ain, tanaw mo yung dulo. Kahit pa may mga thirty palapag, forty palapag sa lugar ninyo, umusli pa rin yung usli kasi one hundred sixty-three palapag eh.
Eh, pare! Eh, pare!
Dapat ng pati na.
Cowboyin lang, marunong lang mag ano. Marunong lang magtagalog Tagalog.
Tara na, lakad tayo ron.
Tara.
Oh, ayan oh.
Ba yan? Ah.
May kasama siguro Pilipino yung kasama sa trabaho.
Oh, mama ano nang may may ara sa mga upod siguro obra mo ang ang, ang batok siya.
Pare. Pag nakakita ka ng Pilipino, sabi mo, pare.
Saan tayo?
Ah.
Saan tayo mo?
So, balik tayo.
Tangina, daming manginginom mo.
Dami mga nag-iinom oh.
Kaya daw ano lang. Do do galagaw ka lang sa maskarahan.
Ganon kasi sila uh, open. Mga tirador sa ano, gimmick.
Kaya pala maraming tao, may banda pala eh.
Oh, may live banda.
Paang ko na mo, yung mga nakakasalubong mo.
Kaya pala maraming tao, may band pala.
Ha?
May band.
Live band?
Oh, live band.
Doon sana tayo, Bern.
Ha?
Pwede dyan?
Doon kabila oh, sa Princess.
Princess Wharf.
Princess Wharf. Punta tayo sa Princess.
To Arabay.
Ano, Princess yun oh.
To Arabay.
Maraming princess pala dito oh.
Mga burger boy.
Baka hindi tayo pwede dito, princess lang dito eh. Princess Wharf.
Ah, malaki, barko na ito. Ano?
Ah, barko talaga oh.
Barko ito, barko. Hindi lang ito yacht, yacht na yate.
Barko gidya.
Buti dito, ang barko dito kaya mong lapitan.
Barko na princess.
Hindi, design lang building yan siya. Building yan guys, nagkamali lang kami, building yan, design
Build,
Pati yung kabila ro, no?
barko.
Design ng
Oh.
building, building nga, pero
Bar
design ng barko.
yung, ay, yung ano niya, barko talaga.
di, barko talaga design.
Oh. Oh.
Oh, Princess Wharf po. Akala nyo barko ha? Pati kami naloko din. <laughs> Pero, ha? Hindi, doon sa kabila kami hotel uh, nakatira. Hotel din pala ito? Hotel din ito? Design barko?
Saan tayo nga, saan ka ngayon nag ano? Hindi.
Putsa na. Pitmalo ito ah. Barko na bahay, ah, building pala no?
Barkong design.
Oh, barkong design. Mahaba. Ano, ang laki. Ay, ano, naka-live tayo eh. Ano natin para makita talaga yung ano.
Kaya, kailan kaya to alis ng barko na to?
<laughs> Barkong bahay. Oh.
Matagal mapuno eh.
Oh. Pero oh, buti open view siya sa public, no? Wala siyang ano.
Sa likod naman na yun, sa piyak na
New Zealand Maritime Museum, Hayati Anawi Tanagura. Oh, ang dulo niya barko.
Ang haba, bay.
Haba. Puntahan pa natin? Tingnan, tingnan, tingnan kung ang dulo niya kalahati o putol ba yan o dugtong.
Putang ng haba.
Buo yan? <laughs> Baka ikutin. <laughs> Haba doon ba? Princess Wharf Hilton.
Ah, sa Prince Nagba, nagbabago ng kulay, oh.
Huh? Princess Wharf Hilton.
Burger boy. Tangina ng burger, twenty.
May boy pala.
Good boy, twenty.
Saan? <laughs> Ang Burger Boy.
May burger boy mo.
Ganda yung pa ang ano nyo, may may ilaw. May may signal light pa siya sa babaw, sa ulo niya.
Oo.
Yung ano, yung, yung may ikot, ano yan?
Alarm. Ay, yung ano, yung wangwang.
Yung, yung blinker.
Parang blinker.
<laughs> Ayos ah, ayos ang tripping niya.
Para doon tingin.
Bay, dapat kinuna mo yun. Ito, pati babae, may, blink, may blinker sa ulo.
Oo, oh, pwede yun eh.
Bawal yun. Daan mo tayo doon, no? Kay ihi ako sa portalit. Doon. Hey, ihi mo, ihi mo na ako doon. Ihi, ihi na ako.
Saan? Sakay eh.
Doon, no? May portalit doon, no? Bye-bye muna, guys.
Ay, dito tayo na.